Parang ano yan, feel, mainit ang classroom. Imagine, palabasin sila ng classroom. Ganun ang life natin.
Very logical.
Kinetic molecular theory. When it's hot, you move.
Fast.
Nakakainis, nagvi-video ka.
Oh no.
Kung ano-ano sinasabi namin dito.
Walang iya ko.
Favorite ko yan, K M T. Yung nag dinidiscuss ko yan.
Diba?
Where's where's Maita?
Kaya.
Tinuturo ko pa yan.
Ng bar. L B M ng exam.
Lipat na natin.
<laughs> Ano? Ang dinig ko sa'yo, L B M.
Ano ba yan, English? Bangag ka ba? May drugs ba yung... May basil ba to? Kinain natin?
Di pa nga natin kinakain.
Let's make kutsara.
Yes.
This is one proof that spoon is much more efficient than
This is our Miss Minchin, the
Spoon ba to?
spoon.
Mahjongera.
Buisit! Wait lang, kami, wait lang. Baka mapasa muna.
Madungera.
May natira pang oil, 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 sayang.
Uh, trying to connect na.
Look at the mess.
Connect!
Ay, saan ka?
Belle the expert.
Ang galing niya magpalad, ano?
I know, right? Pwede kamayin ko na lang.
Yeah.
Iwagwag mo, ganun-ganun.
Makaya ka, kumain ka nga ng bibig ko, kinamay ko yan.
Ganun-ganun mo.
Sige, you make halo.
There's still one more, ano.
Ayaw niyo talaga ng fork na panghalo.
Gusto, nag-abang, nag-aantay na kami mag-abot sa akin.
Parang talaga.
Kailangan ba lahat sinasabi namin sa inyo?
Sorry ah, sorry, sorry.
Walang mga kusang loob!
Sensya na ah.
Proactiveness?
Wala akong ganun eh.
Kasi tinatry ko yung ma-experience yung ginagawa ni Vince na iniwan tayo at kumain doon ng ice cream.
Oh!
<laughs> Yun ang kapalaran mo ngayon.
Kapalaran ko, mapapasok ka kapag kakawang gawa na ginagawa mo.
Mapasok.
Sige, isa pa. Hindi ako pinapasok, tumigil na.
Vince just finished a gallon of chocolate ice cream.
Meron pa siyang mga ano na.
Such a shutterbug.
Pwede na yan! Oh, wala nang plato-plato.
Tara na, game! Fork.
Nasa ko ba nilagay sa lamig to?
Wait lang! Vince, i-toast natin yung bread.
Ay.
Wow! <laughs>
Oh my God.
French toast.
Ay, dapat sinabi, dapat bumili na ako ng butter.
You're so, you're so.
Ay, naku, sayang.
Punta ka ulit ng ano, save more.
Oh, dali. Sayang naman yung fork ko, nilagay niya na sa dirt eh. Pulutin ko ba?
Kailangan ko sa lamig ha.
Come to me, baby.
Hindi na kaya.
Yan na.
Sa taas na yan. Yung nagrado mo.
Kain na.
Yay,
Pahinga ako.
Mas okay lang ako.
we're going to eat na.
Wait lang, maghugas ako fork.
Ano? To.